<laughs> So, yan yung <laughs> nahuhuli kami, mga kapising. Mahinang klase yung kapitan ko dito. Tagal makadikit. Ay. Turay. Turay, son. Yun. 2-0. Sino yun? Ganyan pala na. Irma.
Dito sa inyo, ano? Pangulo.
Medyo maambon ngayon, mga kapising, no?
Ha? Kuha yung power supply. Mag-ilaw sa normal.
Yun, mayroon pa. Yun. Turay lang yung isda dito. Turay yung isda. Yun, umaambon na. Yun, good morning, mga kapising, no? Dito na naman po tayo, update tayo. Medyo maambon ngayon, mga kapising. Kaya bumalik yung bagyong Bising. So, maambon yung panahon. Naulan na tayo dito. Kaya medyo nakakahuli pa rin po tayo ng pakunti-kunti, no? Kahit pa bagyo at maliwanag ang buwan. Wala, lamang dito yung ano, yung huli namin na ito, mga kapising, lamang yung turay.
Ah, lumalakas na yung ulan. Mabasa na tayo. Inaayos yung salok doon. Sira yata yung salok. Tilap! Tilap! <laughs> Abutan yata tayo ng ulan dito. Lumalakas na. Sa mga patuloy na nanonood dyan sa aking video, maraming salamat talaga sa inyo sa pagtangkilik nyo sa aking video. Kahit alam nyo na hindi na magagandahan ng video ko, pero nandyan kayo at patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po talaga mga kapising. Yun, may nahalukay siya. May hinahanap siguro, may nakita siguro dyan kaninang isda na tabunan. Yung matras, di nakita. Ay, naayos na. Ay, wala na. Konti na lang pala yun. Hintay-hintay pa tayo ng matagal. Konti na lang pala talaga. Yo, tanigi, tanigi. Tanigi, oh. Mark, tanigi. Daming asugod sa panguli. Kaya lang talaga mga pising.
So yun yung pang-apat na area namin mga kapising, no? Talagang pakunti-kunti na lang. As usual, maka 200 lang din siguro kami ngayong gabi. Ilang gabi na kami, tag 200 lang yung huli. Wala tayong magawa kasi gano'n talaga yung kalakaran sa fishing. So ito yung ulam namin mga kapising. Alumahan. Inihaw at saka sinabaw.
Nakaraan sa Gas. Paulo na pakita pero lampat doon, nakakuha ng ano, ito nagbenta ko 30 eh.
Guwapo talaga ito mga kaldo.
Haba, hindi kasya sa bag na malaki na ano, yung bag na pang ano mga gamit.
Kaso sa lambat doon. Ano yata nila ano?
So wala pang nakasalang dito.
Ano pangalan ng bungi na yung maliit na yun?
So ito yung ulam namin mga kapising. Inihaw.
Mahal kasi yung ano dyan ah.
Sinabaw.
Kape ka magkaro. 200.
Kasi yung anak ni ano, anak ni Nato Villa. Yan ang ano dyan.
Oh, yun.
Nato Villa, pero bata.
Yun, ito yung almusal namin. Yun mga kapising.
Madayo-dayo pa dyan, oh.
<laughs> So, hinahango na nila mga kapising kasi sasalin sa pawing trip. <laughs> O, si pa si Bakling. <laughs> Di magaling. Isa pa, isa pa. Isa pa. Isa pa. <laughs> So, yan yung <laughs> ayan yung mangingisda na bakling mga kapising, oh. Matagal na dito yan. So, nakakamada lang dito para pagdating nung carrier na pauwi, diretso sali na lang, di na sila magbibira.